Thank you, driver.
Yo, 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 hinahanap ko yung oiling machine ko eh. Naglilinis na ako mga kapinboy, nandito na pala sa lane 12. Yo! Linisan mo maigi yan! Yo, yo, yo! Nag-uumpisa na sila maglaro! <coughs> Ay, ako! <coughs> Pinjam! Pinjam mga kapinboy! Takbo, pinboy! Takbo, pinboy! Jump! Oy, anong ginagawa mo? Yo, mga kapinboy! Pasok tayo, panghapon pa rin. Nakikita ko yung mga sasakyan, medyo mabagal ang usad dito sa Weymouth Road. Alam ko, uwian na naman ng estudyante. Ayun o. May liga na naman tayo mamaya alas 8. Mga players talaga yun ng bowling. Yan yung liga ko tuwing Huwebes. Talaga mga professional bowlers yun, yung maglalaro mamaya alas 8. So maganda ang sikat ng araw ngayon. At medyo may kalamigan. Malamig ang hangin. Pero alam ko patapos na yung winter dito eh. O tapos na talaga ang winter dito. Spring na ngayon. Ay, tawid tayo rito at gumagana na po siya. Gumagana dito, gumagana na dito. Ayun. Uwian ng mga estudyante. Mabagal lang mga sasakyan, no? Pagdating talaga dito sa Clendon Roundabout.
Check natin yung schedule ng bus ngayon. Anong oras dadaan? Anong oras dadaan ang bus? 3:36. Bus 361. 3:36. So yun. Makakarating tayo doon ng 4:09 sa Great South Road Bowling Center. Ayos. Wala pa. No, 3:36 ang alis dito. Ayos. Tayo lang natin. Parating na yung bus kasi 3:34 na dito. 3:34 ang hapon. Lapit na. Ganda ng motor niya. Tayo lang natin. Malapit-lapit na yon dahil malapit na ang oras. 3:34 na rito. 3:36 ang daan. Isang minuto na lang. Alright. Salubungan na natin dito para mabilis. Lulusot na yung uso dyan sa kanto. Wala pa din, wala pa din, wala pa din.
Wala pa rin yung bus. Late pa rin. Gaya kahapon. 3:38 na. Kagaya kahapon eh. Yung 3:37 eh, 44 na dumaan. Ganon minsan. <laughs> Tingnan natin kung nasaan na yung bus. Parang malapit na yata dito sa Weymouth Road. Papunta na rito sa Weymouth Road ang bus. Nasaan ka na? Ayun, malapit na nga. Malapit na ang bus. Ayun. Makikita ko dito sa mapa. Malapit na siya sa Clendon Runabout. Yun, antay-antay lang natin at baka maraming estudyante. Maraming pasaherong estudyante yun.
I don't want it.
He said he doesn't want it, but still bought it.
Ayan na ang bus. Ayan na ang bus. Papunta na rito. Kita-kita tayo sa loob ng bus, mga kapinboy. Yo, nandito na tayo sa loob ng bus. Yung malapit na tayo sa Manukau Bus Station. Yun, MIT na tayo.
Thank you.
MIT.
Thank you, driver.
Maraming mga estudyanteng nagbabaan dito sa MIT. Ayan, puro estudyante yung mga yan, no? Galing train station. Right, punta na tayong Great South Road Bowling Center.
Wānanga aronui ki Manukau.
Your voice is breaking up.
AUT Manukau.
Can you pass your message again, Roger?
There's another 36503 behind, right behind me.
Copy that, Roger. Roger, just put not in service and carry on, please.
9023 to base.
9023 receiving.
Yeah, I'm just behind the 33. I can't see the number. So it's whoever's in front of me. I'm just behind them, so I'll pick up. Copy.
Roger. Base to RT 9002, Tanya. Tanya.
Yeah, I'm going out of service. Copy.
Copy that, Tanya.
RT 9003 to Roger out of service.
Yes, Roger, please. Another service is.
Malapit na tayo.
Te huarahi o Great South mā te huarahi o Puhinui.
Great South Road, Puhinui Road.
-1 na tayo sa card natin, bus card natin. Kailangan natin magpa-load, kailangan natin mag-charge dun sa Manukau bus station mamaya. Sakto 362 ang sasakyan natin. Lakarin na lang natin mamaya pag uwi papuntang bus station. Dahil wala na tayong balance dun sa card natin, wala na tayong load. Kailangan natin pumunta doon para mag-recharge. Alright mga kapinboy, ang malaking pin sa bubong ay natatanaw ko na naman.
Huwebes ngayon. Huwebes, Huwebes, Huwebes. Umaati kabong ligo mamayang alas 8, mga kapinboy. Ayun oh, ang sasakyan ng aking mga amo. Tanaw ko na yung nguso na kulay itim. Alright, lakas ng hangin ah. Kita-kita tayo sa likod ng mga makina, mga kapinboy. Ano yung kumalabog? <laughs> Andito na tayo sa bowling center na naman.
Welcome. 6, 9.
Oh yeah. Yung amo ko na manager ko dito ay gumagawa sa lane 6 ngayon. May problema kasi talaga yung lane 6 na yun, yung table hindi nagpipick up ng mga pins. Kahapon ko pa yun inaayos pero hindi ko magawa. Ayun, inaayos niya ngayon. Ayun o, sa lane 6. Bibihis lang ako. Bibihis lang ako, tutulungan ko. Sana maayos namin kasi ang tagal lang si Ryan. Ayaw niyang pumick up ng pin. Bihis lang ako. Alright, habang wala pang mga customer. Ayan, bihis muna ako. Yun. Tutulungan ko lang yung amo ko. May binubuting-ting dun sa lane 6. Ayan, nagbihis na ako ng pantrabaho. Ayos. So mamaya uli, kita-kita tayo mamaya. Yo! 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 Tapos na yung lane 6. Nagawa na namin. Woohoo! Gumagana na to. Pumipick up na ng pins yan. Tsaka nagsiset ng maayos. Ito rin. Yung lane 5, madalas ding naiipitan ng pins yan dyan sa table. So nagawa ko na, may bali pala dyan sa shuttle. So nagawa ko ng paraan. Para-paraan lang. Ginawa ko lang ng remedyo mga kapid boy. So ito, ayos na to. Ayan. Ayos na to. Yun. Liligpitin ko na yung mga gamit ko at maayos na tong lane 5 at lane 6. Alright.
Yun. Kasi minsan, nung hindi ko pa nagagawa, yung nakapatong na isang pin dito sumasabay dun sa nauna. Kaya tuloy naiipitan ng pin lagi. So, yan ang problema. Ngayon, hindi na. Ngayon, hindi niya. Okay na siya. Isa pang testing. Check pa natin ng isang beses pa. Lupit ng mga gang. Testing natin. Lagyan natin ng isa para ma-check talaga natin. Yan, papatungan natin ng isa. Yun, hindi na sumabay. Yun, ayos. Ayos. Yo, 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 yo. Hinahanap ko yung oiling machine ko eh. Naglilinis na ako mga kapinboy. Nandito na pala sa lane 12. Alright. At may liga ko alas 8. Kaya nililinisan ko na kung nakikita nyo mga kapinboy. Parating na siya. Yo! Linisan mo maigi yan. Pakintabin mo ng maigi. Yun. Ayos. Time check! 7:27. Ayan. Sakto yan pag natapos ko yung lane 24 bago mag alas 8. At pagkatapos nun, magsisimula na silang maglaro. Pero may mga naglalaro pa rin dito. Aantay ko matapos to bago ko malinisan. Pero malapit na siguro to. Malapit na to. Ito may ball sack dito. May ball sack. May ball sack. May ball sack. Yun. May naglalaro pa rito. 19, 20, 21, ito, 23, 24, 6 lanes. May naglalaro pa. Bilis-bilisan yung maglaro at lilinisan ko yan.
May mga Pilipino naglalaro dito. Mga Pinoy. 21, 22, 23, 24. Mga Pilipino naglalaro dyan. Mga regular customer tuwing Huwebes yan. Mga sumasali sa liga. At mga sumasali sa mga malalaking tournament. Alright mga kapinboy, antayin ko lang matapos yan. At lilinisan ko rin yan. Sana matapos na sila ng maaga. Alright, mamaya uli mga kapinboy. Yo, yo, yo! Nag-uumpisa na sila maglaro. Nag-uumpisa na yung aking liga. Mula 13 to 24. Ayun. Katatapos-tapos ko lang halos maglinis ng lanes. Tapos nung natapos ako sa 24, pagpunta ko dito sa likod, bukas kaagad yung makina. Dahil late na sila nakapag-umpisa dahil yung mga nauna sa kanilang naglaro na mga senior citizen ay matagal natapos. Matagal natapos. Kaya yun, late na nag-umpisa tong liga na to. Malamang late din matatapos to. Kaya panigurado yan. Time check! 8:26 na. Ayun, no, halos 8:30 na sila nagsimula. Kaya yun, aasahan natin na late na rin tayo makalabas dito mamayang gabi. Pasado alas 11 na to, kaya sigurado ako 362 yung masasakyan natin mamaya pa uwi. Pero ayos lang kasi magpapaload tayo ng ating bus card. Kaya sakto lang din. Pero wag naman masyadong late. <coughs> Baka pati bus 362 eh wala na tayong masakyan kagaya nung nakaraang linggo. Nagpabook tayo ng Uber. So ayun mga kapinboy, bantayan ko lang to at medyo masalimuot ang mga ball stack at pin jam. Alright, so <coughs> ay ako! <coughs> Pin jam! Pin jam mga kapinboy! Pin jam, pin jam, pin jam, pin jam! Hindi na nawala ang pin jam. Yun! Ayun o, meron pa rin o. Takbo, pinboy! Takbo, pinboy! Jump! Oh, yan ang ginagawa mo! Bakit ka nagpipin jam? Right. Woohoo! Alright, bukas ang aking mga electric fan. Pero mainit pa din, pinapawisan na ako. <laughs> Mainit, mainit.
Baba tayo rito. Oy! Standby ka dyan, nag-standby ka dyan, nag-standby ka dyan. Alright, silip-silipin natin yung mga ball stack. Yun, kagaya na ito. Tinatanggal ko kaagad ito. Oh. So ayan mga kapinboy, tutukan ko lang to. Oy, bantayan ko lang muna to at medyo marami-rami ang pin jam at ball stack. Alright, mamaya uli. Yo, time check. 10:21 na mga kapinboy. Alas 10:30. Mag-alas 10:30 na. Oy, hindi pa tapos ang mga naglalaro. Naku po, mukhang aalanganin na naman tayong makauwi. <laughs> Ay, ano ba yan? Hindi ba kayo tapos? Late na rin kasi nakapagsimula eh. Kasi, yun nga, may matagal na tapos kanina bago sila nag-umpisa. May mga naglalaro pa na matagal matapos, yung mga senior na naglaro. So yun mga kapinboy, 10:30 na rito. Ang siste, hindi tayo makakauwi na <laughs> alas 11. Ako po, baka 362 na bus ang masasakyan natin. Kung hindi, gaya nung nakaraang linggo, mag-u-Uber tayo. False alarm lang mga kapinboy. Akala lang nila, ayun oh, may umilaw na naman dun sa dulo. Ang layo mo, tatakbuhin kita. Ano problema mo? Ano problema mong ball stack ka na naman? Suking-suki sa ball stack tong 24 eh. Oh my God. Trabaho pa more sa New Zealand. Ayan. Trabaho pa sa New Zealand na masaya at masarap. Enjoy, enjoy dito, enjoy. Pinapawisan ang aking kili-kili. Pinapawisan ang aking mga singit. Enjoy magtrabaho sa New Zealand. Woohoo! Tagaktak ang aking Vespa. Check ulit natin yung lane 3 and 4. Bakit nagbo-ball stack ka kanina pa? Huwag ka nang mag-ball stack. Tingnan natin. Pag umakyat to, ano lang yun. Akala lang nila. Ayos naman eh. Wala namang problema eh. Lane 5, anong problema mo? Wala. Okay, wala rin.
Alright mga kapinboy, maya uli. Kita-kita na tayo sa labas, malamang. <laughs> At babantay ko na ito, uwing-uwi na ako. Alright mga kapinboy, pauwi na tayo. Pauwi na tayo. Yep, kukunin ko lang tong aking bag. Lalabas na tayo. Off, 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 off. Patay na ilaw. Ooh. Right. Naka-off na lahat. Right. Patay na. Alright. Time check 11:13 mga kapinboy. Sana maabutan natin yung 11:35 na bus 362. Kung hindi, mag-over na naman tayo. So ay mga kapinboy, palabas na ako ng bowling center. Ay, palabas na ako dun sa labas, dyan sa counter. Alright mga kapinboy, off ko na. Kita-kita tayo sa labas ng makina. Kita-kita tayo sa labas. Kita-kita tayo sa labas. Ayun oh, nakalabas na tayo ng bowling center mga kapinboy. Pauwi na tayo, pero pupunta tayo ng Manukau Bus Station. At doon tayo sasakay ng bus 362. Sana maabutan natin. Sana meron pa, kung hindi, magti 33 tayo, bus 33. Yun yung sasakyan natin para baba tayo ng Manurewa intersection ba yun? And Manurewa interchange ba yun? Tapos sasakay tayo ng bus 33. Alright mga kapinboy, tawid tayo rito. Alright. Yo, nandito na tayo sa Weymouth Road mga kapinboy. May naghatid sa akin, customer namin na Pinoy din, si Sunny. Hinatid ako dito hanggang bahay. So ayun mga kapinboy, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang ang aking vlog. At maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang dito na lang. Salamat po.